Nasaan ko? Hello guys! So yan, another day, another game na naman. Here in 3008. So hanapin natin si Jana.
Hello, Kitty.
Hindi kita makita.
Nakatakot.
Parang hindi pa siya fully loading. Kasi parang wala yung ano niya. May ibang control niya. Asa ka, B?
Sigaw na ako.
Hindi kita makita. Ayun. Ito ata to. Ito ba to? Saan? Hindi ako makatakbo. Parang hindi pa ako naka-loading.
Chicken adobo.
Wow. Thank you. Dito ka nga ulit.
Nakita mo na ako? Okay.
Hindi kita makita. Dito ka nga ulit. Ayun, nakita na kita.
Lalaba. Sigaw ulit ako ah.
Okay, kuha lang ako ng lemon.
Yeah. Nakakatakot. Mamaya pa magpapatay yung ilaw.
Oo. 2 minutes pa. Meron nga pala akong timer.
Yung timer.
Ay, no.
Start.
May timer ako sa taas.
Bakit ako wala?
Binili ko eh. Parang hanapin ka.
Okay. Oh, oo.
2 minuto na lang.
Ayun, Nina! Nina, here!
Ay, saan yung bahay natin?
Ito, ah. Ito. Ay, wait lang. Wala tayo lusutan.
Ito, may lusutan dito.
Saan?
Wala pala.
Gawa ko lusutan. Sige, Ninang, gawa ko lusutan dito.
Ayun, nakapasok na ako.
Ito, Ninang, pwede dito.
Yan. Yung kasya lang tayo.
Kasya ba tayo nito?
Oh my God, hindi.
Hindi. Bababa ko muna yung mga food na nakuha ko para maayos ko naman ito. So, yan guys. Andyan na yung mga gamit natin.
Uhu! Bahala kayo dyan.
So, kukuha lang tayo dyan pagka kailangan natin.
Dapat lakihan yung brightness kasi wala tayong makikita.
Ina, may nakuha ko, oh.
Ayan. So, alagyan natin to ng another room. Lagyan natin yung taas. So, ayan.
Hindi na ako takot dito sa 3008.
Ako hindi na din
Ayan. So, meron na tayong isang first aid kit, dalawang water, dalawang ice cream, dalawang Dr. Bob na soft drinks, tatlong lemon.
Daming lemon, no?
So, mamaya. So, may 3 minutes pa tayo bago mag-umaga.
Yes!
So, try natin kung may makuha tayong
Ninang,
Oo!
malapit na.
mamaya umaga hanapin mo ako, ah.
Inang, anong gagawin natin, Ninang?
Kaya tayong talunin dito ng ano, SCP.
Ay, gagi.
Patay ka niyan, Ninang.
So, ayun na, may paa. Ay, ito na. Yan na, umakyat na!
Ah!
Na.
Excuse me, the store is Oh my God.
Exit the building.
Wala na, talo na ako. I'm out.
Excuse me, the store is now closed.
Oh.
Please
I'm out.
Oh no, inaatake
exit the building.
I'm out.
kami.
Wala na akong health.
Magtago ka, magtago ka.
Wala.
Diyan na.
Wala na akong health.
Please exit the building.
Yan, tago ka dyan.
The store is now closed.
Ayan, tama yan. Tapos kunin mo mamaya. 2 minutes pa bago mag-umaga. So, kailangan talaga natin lagyan ng bubong to.
2 minutes. Ay, gagi.
The store is now closed.
2 minutes.
Please exit the building. Excuse me,
Ninang, sana may bubong dito. May bubong. Sabihin niyo pag umaga na. Tsaka pa lang magre-reset.
Kita ko na! Ay, wag! Ay! Ay, piso nga pito.
Yan na, bastos ka ba?
Eh, piso nga.
Bastos yung tae-tae na yan, sabi niyo. Ayun, nakita ko na. Uy, tanggal.
So, ayan.
Ayun!
Uy, hindi to hagdan na. Ibahin natin. Kamali lang.
Eh, may dala ako dito.
Dito kayo umakyat.
Eh, may dala na ako dito.
Saan naakyat?
Ninang, huwag ka doon umakyat. Diyan na, huwag ka na manggulo.
Saan naakyat?
Kung gusto, pag wala pa dito, doon kayo umakyat, oh. Then, oh. Ayun, oh, eto. May bahay dito pala.
Ayun na, may lalaki na dun.
Okay lang yun.
Di akin, pero nakita ko. Okay lang yan, di naman yung magagamit eh. Pwede kami yan.
Ano ba yung daan?
Ninang dito, oh, dito.
Hindi ako makapasok. Ano, nakapasok.
Sabihin niyo pag gusto niyo pag gumawa ng
Ang liit naman ng daan. Hindi ako makapasok.
Ninang, saan yung... Ninang.
Ayun na.
Dito, Ninang.
Ang sikip naman dito.
Okay na. Ito pala daan eh, oh.
Dito.
Ayan. Magandang daan yan.
May lalaking nakapost.
So, ayan. Ito na yung... Ayan si Hello Kitty. Papalakayin pa natin yan.
Hindi lalaki.
Dadagdagan natin.
Uy, kuha tayo pagkain. Ninang, ano oras?
1 minute.
1 minute pa? Diyan ko nga.
Ayan, nalagay tuloy ako.
Hanap na tayo pagkain.
Ninang, Ninang, asan mo linagay pagkain mo?
Wala pa. Nasa akin pa.
Una! Kuha tayo inumin.
Uy!
Hindi ako makaakyat.
Uy, binura ng lalaki. Lalaki ba yun?
May bahay din pala dito.
Ate M, ginuli na Hello Kitty.
Hindi naman sa'yo yan eh. Sa lalaki yan eh.
Saan tayo bahay natin?
Ito! Sa lalaki.
Sabi siya.
Hindi naman ang oras.
1 minute. Ito, oh, may bahay din dito.
Kumuha tayo dito
Nagawa na nga lang ako ng... Oh my God, guys. Tapos na yung bahay dito.
Yan, sa akin yun, ah.
Ha?
Pero
Sa akin to. Sa akin ko na lang kasi yung buhok.
di naman niya ako natatalunan.
Punta ka dito sa akin. Kuha natin yung ladder. Kuha ka ng ladder.
Te, sa akin to.
Pangharang. Sige. Yan na pwede ako ay isa.
Eh, bawal.
Isa lang eh.
Eh, bawal!
Naririnig kayo, oh. Ingay niyo dalawa.
Excuse me, the store is now closed.
Umalis ka na. Ayun na, mag-umaga na.
Excuse me, the store is now closed.
Sir.
Please exit the building.
Yes, sir! Tara na!
Okay.
Kunin na natin yung hagdan.
So, maglalagay ako ng
Lalo dumidilim ah.
ano ba to? Kailangan ko tong maging bubong.
Kukuha ko hagdan.
Parang magiging taguan ko dito. Kaya ba yan? Tingnan natin kung kaya. Kaya ba? Baba natin. Ito yung magiging ano ko dito.
Nang pwede ka punta sa akin.
Kaya natin yan. Kaya pa. Babaan pa natin.
Huwag kang pupunta sa akin.
Ayan. Right guys. So ito ilalapat natin.
Sana yung lalaki. Diyan na magkaakyat sa akin.
Patay na ako.
Oo, kasi di ka kumain, hindi ka nagbaon eh.
Hindi ka kumakain?
May baon ako. Eh, namulutan ko. Ninang singing ka ha? Ninang sing.
Oo.
Ninang, punta ka sa akin.
Wait lang. Andito ako sa ano ko.
Sa akin dyan, oh. Here. Kukunin ko yung mga pagkain.
Okay lang, hati kami ni Ninang sa pagkain. Oh, may pagkain! Salamat, Lord. Ang dami na ito. Ninang sigaw.
Wait lang. Kakasigaw ko lang. Ayun si Bon.
Uy, bakit walang tao sa akin?
Ayun, nakita na kita, Ninang.
Uy, sino nagkuha ng hagdan ko?
Naglulot-lot. Ay, lumayo na ako dyan.
Eh, bakit natatanggal hagdan ko?
Nagtatanggal dyan.
Ninang sigaw ka po.
Wait lang.
Si Bongo nakita mo? Ayun siya, oh.
Daming pagkain.
Wow! Ano yung aking lalaki?
Ay, Papita. Nandun si Ate ay matitino.
Si Bonbon nandito.
Ninang, sigaw ka.
Anong sigaw, Pito?
May nakikita na kita, Ninang. Ayan si Marvin Tagalog. Ninang, ngayon na ako. Ang ganda ng bahay mo, Ninang. Ninang, ayos. Paano ba ayos mo? Ninang, may dala akong pagkain. Nasaan natin lagay pagkain?
Diyan yung ingay.
Lagay mo na lang dyan.
Okay. Tuwan halaman.
Diyan na mga ingay mo.
So, yan guys, ayun si Bon at si Jana. Tapos si AM nandun sa kabilang bahay.
Ayan. Huwag mo kakainin to ba, ha?
Uy, punta naman kayo dito sa house ko.
Ayun si Marvin Tagalog.
Ba't ba tinanggal yan, Bon? Pantaguan nga natin yan eh.
Ah. Ninang, ito na pagkain ko.
Diyan o po, maingay.
Lagay ko na ha.
Ingay mo.
Ito. Ito kakainin ko na.
Nasaan ba kayo?
Nandito, katabi mo.
Uy,
Ayan.
Ninang, nasan kayo?
Malapit lang sa bahay mo, M.
Eto! Uy, punta naman kayo sa bahay ko. Di na kayo pumupunta. Wala na akong bisita eh.
Ninang, ganda bahay mo.
Ninang, pwede pumunta ka sa akin?
Hindi nga ayos eh.
Ninang? Ninang, pwede ka punta sa akin?
Ayaw.
Punta ka na.
Inubos mo ang pagkain ko eh.
Tinanggal to.
Oh, wala. Ayan no, meron pa doon natira, oh.
Eh, ayoko na dyan. Mas malaki gusto ko. Ginawa-gawa.
Ito nga, malaki ito.
Mas maganda ito, maluwag. Ganda!
Ano ba yan? Wala nang bumibisita sa
Tago na ako, Ninang. Ninang. Uy, sino sumisigaw?
Ba yan? Pito kasi ng pito eh.
Ako, hindi ako yun. Ako din.
Hindi pa nga ayos eh.
Si Marvin.
Excuse me, the store is now
Ouch!
Dito
closed.
Punta ka dito, dyan na sa akin.
oh, tago kayo dito oh.
Punta ka sa akin.
Excuse me, the store is now closed.
Ba yan? Nakakainis naman kayo.
Please exit the building. Excuse me, the store is now closed.
Ginulo pa kasi ni Bon eh.
Please exit the building. Exit the building.
Teka, Bon.
Teka, Bon.
Sisigaw si Bon.
Kaya namatay si Bon. Pumito kasi, tapos tinanggal to. Ito nga yung taguan natin dito eh.
Gusto niya nilagay doon.
Ayan guys, namatay tayo.
Nina, mamaya punta ka sa bahay ko.
So, back.
Ha?
Alright guys, so hindi natin natapos at kakain na. So, sana sa inyo kahit ganito lang din naman kami nakagawa ng bahay. Namatay lang kami. Okay, bye!
Oh, wala akong pagkain.